Isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sa aming guro na si Binibining Jonah Ramboyon. Ako nga pala si Binibining Shienalou R. Oracion at ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa antas ng pag-iisip. Ang mga antas ng pag-iisip ay maaaring tukuyin ang iba't ibang yugto o hakbang ng kaisipan, pagsusuri, o pagsasanay ng isang tao sa iba't ibang aspeto ng buhay. Narito ang ilan sa mga antas ng pag-iisip at mga halimbawa para masusing maunawaan ang bawat isa. Una ay ang sensory na paghuhusga o sensory perception. Ang sensory na paghuhusga ay tumutukoy sa proseso ng pagbibigay kahulugan o pagsusuri sa mga impormasyon na natatanggap mula sa ating limang pandama. Ito ay nagaganap kapag tayo ay gumagamit ng amoy, pandinig, paningin, pandamdam, at panlasa upang maunawaan ang mundo sa paligid natin. Halimbawa rito ay ang pag-eksperimento sa isang bagong lutong tinapay ay maaaring isang paraan ng sensory na paghuhusga sa pamamagitan ng pang-amoy at panlasa, maaaring masuri ang kahusayan at lasa ng tinapay. Sa pangkalahatan, ang sensory na paghuhusga ay isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at pag-unawa sa kapaligiran sa pamamagitan ng ating limang pandama. Pangalawa ay ang pamumukadkad ng alaala o memory recall. Ang pamumukadkad ng alaala ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na maaalala o mabawi ang mga impormasyon o karanasan mula sa nakaraan. Ito ay naglalarawan ng proseso ng pagkuha o pag-recall ng mga naunang natutunan o karanasan mula sa memorya. Halimbawa ng pamumukadkad ng alaala ay nagiging mahalaga sa pag-aaral kung paano tayo natuto mula sa nakaraan, ang pagtutukoy sa pangalan, pook o pangyayari na nagaganap sa ating buhay at iba pang aspeto ng pag-aalala. Ang kakayahan na ito ay naglalarawan ng pag-andar ng ating memorya at ang pangunahing papel nito sa pagbuo ng ating personal na karanasan at kaalaman. Pangatlo ay ang pag-unawa o understanding. Ang pag-unawa ay isang kognitibong proseso kung saan ang isang tao ay nagbibigay kahulugan o interpretasyon sa impormasyon na natatanggap mula sa kanyang karanasan, pag-aaral o pakikipag-ugnayan sa kapaligiran.
Ito ay ang kakayahang maunawaan at maipaliwanag ang mga bagay, ideya o pangyayari. Ito ay magiging mahalaga sa proseso ng pag-aaral, pakikipagkomunikasyon, at pang-araw-araw na buhay. Halimbawa dito ay ang pag-unawa ng isang aklat, konsepto o mensahe ay nangangailangan ng masusing pagsusuri at pagbuo ng kahulugan base sa karanasan at kaalaman ng isang tao. Ang apat ay ang aplikasyon o application. Ang aplikasyon ay maaaring ituring na isang proseso kung saan ang isang tao ay nagagamit ng kanyang natutunan o kinakasanayan upang masulat ang kahulugan ng mga impormasyon o konsepto sa konkretong sitwasyon. Ito ay umaangkop sa pangangailangan ng isang partikular na sitwasyon o problema, tulad na lamang ng pag-a-apply ng pagsusuri. Ang paggamit ng kritikal na pagsusuri sa isang isyu o argumento upang makabuo ng sariling opinyon o stand. Ang aplikasyon sa antas na pag-iisip ay naglalarawan ng kakayahan ng isang tao na magamit ang kanyang kaalaman at kasanayan sa ibang konteksto o larangan ng buhay. Panglima ay ang synthesis. Ang synthesis ay tumutukoy sa kakayahang bumuo ng bagong kaisipan, opinyon o produkto mula sa pagbuo ng iba't ibang bahagi o elemento. Ito ay isang mataas na antas ng pag-iisip na naglalaman ng pag-unawa at pagsasagawa ng bagong kaalaman, tulad na lamang ng pagsusuri at pagsasama-sama. Halimbawa, ang pagbasa ng iba't ibang aklat tungkol sa isang particular na paksa, pag-analisa sa bawat aklat, at pagbuo ng sariling pananaw o pagsusuri sa kabuuan ng paksa. Ang synthesis sa antas ng pag-iisip ay naglalarawan ng kahusayan sa pagsasama-sama ng mga bahagi upang makabuo ng isang masusing buong. Ito ay ang nagre-require ng masusing pagsusuri, kritikal na pag-iisip, at kreatibidad. Anim ay ang ebaluasyon o evaluation. Ang ebaluasyon ay tumutukoy sa masusing pagtatasa o pagsusuri ng kahalagahan, bisa o kabuuang halaga ng isang ideya, produkto o argumento. Ito ay naglalaman ng masusing pagsusuri sa mga bahagi at kabuuang konsepto ng isang bagay. Halimbawa ay ang pagtataya ng bisa.
Ang pagsusuri kung gaano kahusay ang isang pamamahagi ng impormasyon, pagsusuri kung gaano kaepektibo ang isang estratehiya sa pagsulat ng mga mag-aaral. Ang ebalusyon sa antas ng pag-iisip ay nagre-require ng kritikal na pagtingin sa kabuuang larawan at pag-unawa ng kahalagahan ng mga bahagi nito. Ito ay naglalaman ng pagbibigay diin sa kritikal na pagsusuri at hindi lamang sa simpleng paglalarawan o pagtanggap. Pampito ay ang paglikha o creation. Ang paglikha ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na magbuo ng bagong ideya, konsepto o produkto mula sa kanyang sariling kasanayan, karanasan at kahulugan. Ito ay may mas mataas na antas ng kognitibong pagganap na naglalaman ng pagsasalin ng kaalaman sa isang bagong anyo o kahulugan. Halimbawa ay ang pagsusulat ng kreatibong akda. Ang pagsusulat ng orihinal na kwento, tula, o sanaysay ay naglalaman ng kakaibang pananaw o estilo. Ang paglikha sa antas ng pag-iisip ay naglalarawan ng kakayahang magsanib ng imahinasyon, kasanayan, at kritikal na pag-iisip upang makabuo ng bagong kahulugan o anyo. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kreatibidad at personal na pagsanib ng kasanayan. Pangwalo ay ang metakognisyon. Ang metakognisyon ay tumutukoy sa pag-unawa, pagsusuri at pagsasanaysay sa sariling proseso ng pag-iisip. Ito ay ang kakayahan ng isang tao na maunawaan at pamahalaan ang kanyang sariling kaisipan, kaalaman at kahusayan sa pag-aaral. Halimbawa ay ang pagsusuri ng sariling pagsasanay. Ang pagmamasid sa sariling paraan ng pag-aaral at ang kakayahang baguhin ang mga estratehiya kung kinakailangan. Ang metakognisyon ay nagbibigay daan sa isang tao na maging mas epektibo at masigasig na mag-aaral dahil nakakatulong ito sa pag-unlad ng kamalayan sa sariling kakayahan at mga paraan ng pag-aaral. Siyam ay ang pandang pang-international o global perspective. Ang pandang pang-international ay nangangahulugang kakayahang magbigay diin sa pangyayari, isyu o kaganapan sa konteksto ng buong mundo. Ito ay naglalaman ng pag-unawa at pagsusuri sa global na aspeto ng mga bagay. Halimbawa ay ang pagsusuri ng pandaigdigang epekto. Ang pag-unawa kung paano nakakaapekto ang pandaigdigang ekonomiya ang isang malaking krisis sa isang bansa. Ang pandang pang-international ay naglalaman ng masusing pag-unawa at pag-aanalisa sa umuukit sa mas malawak na saklaw ng pandaigdigang konteksto. Ito ay naglalaman ng kakayahang makipag-ugnayan at magkaroon ng pag-unawa sa malalim na ugnayan at implikasyon sa buong mundo. Yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.